Mga guys, for today's vlog ay ang gagawin natin ay maghanap tayo ng octopus. Kaya naman maaga tayong gumising para kunin ang ating bangka at para mas maaga tayo makapagsimula mga guys. At mamaya-maya ay susundin ko yung aking kapatid, kasama ko na manghuhuli kami ng octopus mga guys. Tara, samahan niyo mga guys sa ating vlog ngayon.
Bago tayo makarating sa ating diving spot na pinagkukuhanan ng pugita or octopus mga guys, kinakailangan nating magsagwan ng 2 hanggang 5 minuto upang marating ang lugar na kinalalagyan ng mga pugita.
So yun ang mga guys, no? Exactly 7:30 AM nakarating na tayo dito sa spot, diving spot na kung saan ay dito tayo maghahanap ng octopus mga guys, no? Ayun, at habang nagpe-prepare ako sa aking gagawin ay ayan, hinugasan muna natin ang ating gagamitin na goggle mga guys, no? Para malinaw siya kapag maghahanap tayo ng octopus mga guys, no? At syempre, gamit natin yung bangka kong pinagawa mga guys. Ay mga guys, so tara, samahan niyo ako sa vlog na ito.
At dahil nga wala kaming makitang mga octopus mga ka-ice, doon sa unang spot na pinagdive namin ay nagdesisyon kami na lumipat ng aking kapatid. Lumipat kami sa ibang diving spot mga ka-ice na kung saan ay mas marami kami makikita ang octopus mga ka-ice. Tara, samahan nyo kami.
Saan ba tayo lilipat?
Tatalon na ako dito banda. Baka may laman yung ano dyan eh. Hinaan. Hop, stop.
Stop. Alright.
Try natin dito sa ano.
Ayos yung pamana niya. Maganda mo pamana sa gabi. Puro stainless, no? Ito.
Wait lang. Nandito na ako. Kaya pumana ko.
Mababadugtong ka walang wala. Ayan, so, nan. Alright. Pangkugita talaga. Ay mga guys, so lumipat kami sa part na to. Kanina nandun kami, lumipat kami sa part na to. Titingnan namin kung marami kaming makikita dito. Mahuli dito na ano na octopus mga guys, no. Ayun mga guys, so lulukso na naman ako. Maghahanap ulit tayo ng octopus mga guys, no. So dito banda sa lugar na to, dito talaga yung mga bahayan ng octopus mga guys, no. So ihit natin na ngayong araw na to ay at least kahit paano makakuha tayo kahit isang piraso lang mga guys, no. Guys, may mangga tayo. Mark! Oh!
Let's go mga guys! Woo!
A few moments later, one eternity.
Shit, ang laki.
What the hell?
Woo!
What the fuck?
Eh, <laughs> gago kasi yun. Okay mga guys, no, nakakuha tayo ng isa lang, isang piraso lang, no. Malaki siya, malaki. Mga isang kiluhin. Yan.
Tora, tora, pe?
Yes. Uli kita ka? Rao karapit sa diawar, lera ko sa dilipilew. Wala ko rap.
Kaya niya, sila mi papa.
Ha?
Nasuyob.
Ano na siya? Pagtilik ka na kita?
Rasa di punta yung hapon ra, ha?
Pangtilik.
Bantelek?
Oo.
Alon.
Ay, i-vlog.
Tara, bantelek ra ha.
Diba ka? Hey mga guys, maghahanap kami ng ano, sea urchin. Let's go. Alright. So mga guys, so kakaakyat lang namin. Tapos na kami maghanap ng octopus mga guys, no. Meron kaming nahanap, meron kaming nahuli. So isa, yan, isa. Dalawa, <laughs> dalawa. Ayan, tapos yung isa mga guys ay yung pinakamaliit. Ayan. So nakatatlo kami ngayon. Ayan mga guys, oh. Ayan.
Tatlong piraso mga guys, no? Anong magandang luto dito? Anong magandang luto dito, ma? Shoutout sa mga taga Cavite dyan. So, please like, subscribe to my YouTube channel mga guys for more videos, content.
Adobo.
Comment lang kayo mga guys kung ano yung gusto nyo ipa-content sa akin since na nandito pa naman ako sa probinsya, pwede tayo mag-content ng maraming mga content mga guys. So ayun, nakahuli kami mga guys ng tatlong pirasong octopus. At mamaya lulutuin natin kung anong klaseng luto ang. At so ayun na nga mga ka-ice, nakasalang na ang ating octopus. Ayan. Sa malaking kawali mga ka-ice, no. So marami din siya, no. Malaki din yung kumbaga ay ang karne ng octopus mga ka-ice. At kasalukuyang kumukulo na. So ang gamit natin ay yung old version ng pagluluto mga ka-ice, or yung sa tinatawag na sigang. Sigang di abuhan tayo mga ka-ice. So dito sa probinsya sa amin, ganito talaga yung strategy ng pagluluto mga ka-ice.
Mga guys, maraming maraming salamat sa panonood ng aking vlog. And for today's video, huwag niyong kalimutang i-like, i-share, subscribe ang aking YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga videos na aking ina-upload.